Hey guys, malapit na ang Infinix Note forty series at tingnan natin ang specs ng Infinix Note forty kung worth it bang hintayin. Naka six point seven eight inches AMOLED one twenty hertz sa display yan, Android fourteen with X O S fourteen, Helio G ninety-nine Ultimate na processor, eight two five six na version, one hundred eight megapixel na main camera, thirty-two megapixel na front selfie camera, under display na fingerprint, five thousand milliamp hour battery with forty-five watts na charger, at supported na rin siya ng wireless charging na naka-MagSafe katulad ng nasa iPhone. May ilang specs naman na na-upgrade sa kanya compare nga sa may Note thirty, din naka-AMOLED na at one hundred eight megapixel na dating sixty-four lang. Saka naka-under display fingerprint na nga rin at wireless MagSafe charging. Okay ang phone niya sa mga galing sa mga lumang Infinix, pero kung naka-Infinix Note thirty ka at di naman mahalaga sa inyo yung ibang specs na na-upgrade sa kanya, I think okay muna, huwag ka muna magpapalit dito. Dahil itong G ninety-nine Ultimate na processor niya, eh yan lang din naman ang G ninety-nine, pinaganda lang ang pangalan. Thanks for watching!